Nagsimula ito sa isang mapanlinlang na payapang araw ng tag-init, ika twenty-six ng January nineteen sixty-six, Australia Day. Sa makulay at masiglang baybayin ng Glenelg Beach sa Adelaide, huling namataan ang tatlong magkakapatid, kasamang isang hindi pa rin nakikilalang lalaki. Hindi na sila muling nakita. Si Jane Arthur Beaumont, isang masigla at matalinong siyam na taong gulang. Si Arnna Kathleen Beaumont, isang masayahing pitong taong gulang. At si Grant Ellis Beaumont, isang mausisang anim na taong gulang. Wala ni isang bakas, walang katawan, walang sigaw para humingi ng tulong. Wala ni isang mang paalam sa tatlong bata. Simula noon, tuluyang nagbago ang Adelaide at ang buong Australia. Pero bago natin balikan ang nakakilabot at mahiwagang kasong ito, huwag kalimutang i-like at i-share ang episode na ito at mag-subscribe sa Tagalog Mystery Hub sa YouTube para sa mga bagong kwento ng kababalaghan, misteryo at mga katotohanang mas nakakatakot pa sa kathang isip. Ngayong gabi, sisilipin natin ang kasong yumanig sa tiwala ng isang buong bansa, ang pagkawala ng mga batang Beaumont. Sina Jane, Arnna at Grant Beaumont ay nakatira kasama ang kanilang mga magulang. Si Grant Jim Beaumont, isang dating sundalo at taxi driver, at Nancy Beaumont. Ang mag-asawa ay nagpakasal noong December nineteen fifty-five. Ang pamilya ay tumira sa one oh nine Harding Street, Somerton Park, South Australia, isang suburb ng Adelaide. Sila ay nanirahan hindi malayo sa Glenelg Beach, isang sikat na lugar na madalas bisitahin ng mga bata. Noong January twenty-five, nineteen sixty-six, sa gitna ng isang heatwave sa tag-init, ibinaba ni Jim ang mga bata sa Glenelg Beach bago siya umalis sa isang tatlong araw na biyahe papuntang Snowtown upang magbenta. Noong umaga ng January twenty-six, tinaguriang Australia Day, tinanong ng mga bata ang kanilang ina kung maaari nilang muling bisitahin ang Glenelg Beach at dahil kakagaling lang nila doon ng isang araw at nakailang balik na rin sila doon nang walang nagbabantay, pumayag ang kanilang ina. Dahil sa sobrang init ng panahon, sumakay sila ng bus na may limang minutong biyahe, three kilometers na distansya mula sa kanilang tahanan papunta sa beach. Sumakay sila ng bus noong eight forty-five A M at inaasahang babalik sa bahay ng twelve P M. Ngunit nag-alala si Nancy nang hindi sila bumalik sa alinman sa twelve o two P M na bus. At nang bumalik si Jim sa bahay ng maaga mula sa kanyang biyahe bandang three P M, agad siyang pumunta sa masikip na beach. Hindi niya nakita ang mga bata, kaya bumalik siya at kasama ang kanyang asawa ay naghanap sa mga kalye at bumisita sa mga bahay ng mga kaibigan. Bandang five thirty P M, pumunta sila sa estasyon ng pulis sa Glenelg para iulat ang pagkawala. Ang mga investigasyon ng pulis ay nagpakita na sa araw ng kanilang pagkawala, maraming saksi ang nakita sa tatlong bata sa at malapit sa Glenelg Beach, kasama ang isang matangkad na lalaki na may maputi hanggang kayumangging buhok at manipis na mukha na may kayumangging kulay at katamtaman na pangangatawan na may edad na nasa mid-thirties. Ang mga kumpirmadong pagkakita sa mga bata ay nangyari sa Collie Reserve at sa Wenzel's Cake Shop sa Mosley Street, Glenelg. Ilang oras pa ang lumipas, nakita rin ang tatlo sa isang cake shop bumili ng pagkain gamit ang isang one pound note, isang halagang hindi nila karaniwang dala. Kanino galing ang pera? Ang huling nakita sa kanila ay umalis sa beach kasama ang parehong lalaki. At pagkatapos noon, parang naglaho na sila sa mundo. Sa kabila ng maraming paghahanap, hindi nakita ang mga bata o ang kanilang pinaghihinalaang kasama. May mga ilang posibleng suspect sa pagkawala ng Beaumont Children. Isa na rito si Harry Phipps na namatay noong two thousand four at isang lokal na may-ari ng pabrika at miyembro ng upper class ng Adelaide na nakakuha ng pansin bilang isang posibleng suspect. Matapos ang paglathala ng libro na The Satin Man, Uncovering the Mystery of the Missing Beaumont Children noong two thousand thirteen, hindi pinangalanan ng libro ang identity ng Satin Man, ngunit pinangalanan siya ng anak ni Phipps na si Hayden. Si Phipps ay may malaking pagkakahawig sa identity ng lalaking nakita na nakikipag-usap sa mga bata ng Beaumont sa Glenelg Beach. Siya ay mayaman at kilala sa pagbibigay ng one pound na pera at kalaunan ay inakusahan na isang pedophile at nakatira lamang three hundred meters ang layo mula sa beach sa kanto ng Augusta Street at Sussex Street. Si Hayden, na fifteen years old lamang noong mga panahon ng pagkawala, ay lumabas sa mga mananaliksik noong two thousand seven na may pag-aangkin na nakita niya mga bata sa bakuran ng kanyang ama noong January twenty-six, nineteen sixty-six. Dalawang iba pang tao, mga kabataan noong panahong iyon, ang nagsabi na binayaran sila ni Phipps para maghukay ng isang two by one by two meters na butas sa kanyang bakuran ng pabrika. Si Bevan Spencer Von Einem, na ipinanganak noong nineteen forty-six, ay nahatulan ng habang buhay na pagkabilanggo noong nineteen eighty-four sa pagpatay kay Richard Kelvin, ang anak ng lalaki ng tagapagbalita ng Adelaide na si Rob Kelvin. Ang mga pulis at taga-usig ay hayagang nagsabi na naniniwala sila na si Von Einem ay may mga kasama at posibleng sangkot sa mga karagdagang pagpatay. Sa panahong ito, ang mga pulis ay nagsimulang maghinala sa kanyang pagkakasangkot sa pagkawala ng Beaumont. Katunayan, si Von Einem ay tumanggi na makipagtulungan sa mga investigador tungkol sa kanyang posibleng koneksyon sa iba pang mga pagpatay. Sa panahon ng investigasyon kay Von Einem, ang mga pulis ay nakarinig mula sa isang informante na nagngangalang Mister B. Ayon sa account ni Mister B, sinabi ni Von Einem na nagsagawa siya ng isang brilliant surgery sa bawat isa sa mga bata para ikonekta sila. Isa sa mga bata ay di umano'y namatay sa panahon ng proseso, kaya pinatay niya ang dalawang iba pa at itinapon ang mga katawan sa bushland sa timog ng Adelaide. Hindi pa naunang kinokonsidera ng mga pulis si Von Einem na kaugnay sa kaso ng Beaumont. Ngunit ang pagkakahawig niya sa hindi kilalang lalaki ay malaki. Si Arthur Stanley Brown na namatay noong two thousand two ay kinasuhan noong nineteen ninety-eight sa mga pagpatay sa mga magkapatid na babae na sina Judith at Susan McKay sa Townsville, Queensland. Katulad ni Von Einem, si Brown ay may kapansin-pansing pagkakahawig sa mga paglalarawan at sa identity ng suspect. Gayunpaman, walang ebidensya na kailanman natagpuan para ikonekta si Brown sa Adelaide noong nineteen sixty-six. Si Brown ay fifty-three years old noong panahon ng pagkawala ng Beaumont Children na hindi tumutugma sa paglalarawan ng sospek na nakita kasama ang mga bata na tinatayang nasa kanyang mid-thirties. Si James O'Neill na ipinanganak noong nineteen forty-seven at hinatulan na habang buhay na pagkakakulong dahil sa pagpatay sa isang batang lalaki sa Tasmania noong nineteen seventy-five ay iniulat na minsan nagsabi sa ilang kakilala niya na siya ang mismong responsable sa pagkawala ng Beaumont Children. Noong two thousand six, nabigo si O'Neill na pigilan sa korte ang pag-ere ng dokumentaryong The Fisherman ng A B C na nagtangkang iugnay siya sa kaso ng Beaumont Children. Isang dating detective na si Gordon Davey ang nakipag-ugnayan kay O'Neill sa loob ng tatlong taon upang makuha ang kanyang tiwala at ma-interview siya para sa dokumentaryo. Bagamat walang ebidensya nag-uugnay kay O'Neill sa kaso, naniniwala si David na siya ang may sala. Gayunpaman, hindi siya itinuring na suspect ng mga pulis sa South Australia. Si Derek Percy, isang convicted na child serial killer at ang pinakamatagal na nakakulong sa Victoria, ay minungkahi sa isang article noong two thousand seven sa pahayagan ng Melbourne na The Age bilang isang suspect sa kaso ng pagkawala ng Beaumont Children. Ngunit noong nineteen sixty-six, si Percy ay seventeen years old lamang at sa makatuwid ay tila masyadong bata upang maging ang hindi kilalang suspect na nakita kasama ang mga bata. Hindi rin alam kung si Percy ay may access sa isang kotse noong mga panahong iyon. Samantala, ang hindi kilalang suspect ay pinaniniwalaan ng mga komentarista na may access sa isang kotse para sa mabilisang pagtakas at pagkatapon ng mga katawan ng bata. Si Alan Maxwell McIntyre na namatay noong two thousand seven at dating inimbestigahan pero pinalaya din sa kaso ng Beaumont Children ay nagsabi sa isang ulat na noong nineteen sixty-six may isang lalaking dumating sa kanyang bahay na may mga bangkay ng bata sa trunk ng kotse. Ang lalaki ay kinilalang si Alan Anthony Monroe, isang negosyante at dating scoutmaster na kalaunan ay umamin sa sampung kaso ng pang-aabusong sexual sa mga bata mula nineteen sixty-two. Noong two thousand fifteen, hinahanap si Monroe sa Southeast Asia dahil sa mga kaso ng pang-aabuso roon. Noong Hunyo twenty seventeen, ang mga police detective ng Adelaide ay binigyan ng kopya ng diary ng isang bata na isinulat noong nineteen sixty-six na di umano'y naglagay kay Monroe sa paligid ng Glenelg Beach sa panahon ng pagwala ng mga Beaumont Children. Siya ay nahatulan ng pang-aabuso sa ilang mga bata.
Kabilang ang isa sa mga anak ni McIntyre na nagbigay ng diary sa mga pulis. Si Monroe ay dating inimbestigahan ng mga pulis, ngunit walang nakitang matibay na ebidensya na siya ay sangkot sa kaso ng pagkawala ng Beaumont children. Noong Agosto two thousand seven, iniulat na muling sinusuri ng pulisya ang archival footage mula sa orihinal na investigasyon sa pagkawala ng Beaumont children. Noong Nobyembre twenty thirteen, naghukay ang mga pulis sa isang bahagi ng pabrika ni Phipps sa North Plympton matapos makita ang anomalya sa lupa gamit ang isang ground-penetrating radar. Ngunit wala nakitang ebidensya at agad na isinara ang investigasyon. Noong twenty eighteen, sa kahilingan ni Nancy Beaumont, ang ina ng mga bata, at batay sa impormasyon mula sa dalawang lalaking nagsabing may nakita silang kahina-hinalang aktibidad noong nineteen sixty, nagsagawa ang pulisya ng isa pang paghukay sa isang lokasyon sa North Plympton. Matapos maghukay sa lalim na one point five meters, walang nakitang ebidensya at itinigil ang operasyon. Ang tatlong bata ay hindi kailanman natagpuan. Lumipas na ang ilang dekada. Karamihan sa mga taong sangkot ay pumanaw na. Nanatiling bukas ang kaso, ngunit matagal na ang malamig, gaya ng hanging dumadaloy sa isang tahimik na gabi. Walang nakitang bangkay, walang tiyak na sospek, walang katarungan. Tatlong bata, isang misteryo. Kung nagustuhan mo ang kwento natin ngayon, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong tulad nito. Hanggang sa muli, ito ang Tagalog Mystery Hub. Paalam!